Tatakbo lang ako sa bahay, parang magdagit ako eh.
Ipatak mo yan. Patak. Nay! Ba, sinakop niyo na yung kali, oh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit, ah? Ah, nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit, eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
O, mga kayo, September 17 tayo. Kasama natin Flood Control Highway Division at si Heneral Sukat. Ano sa Barona? Ayun, Varona. F. Varona. Ang location natin, Heneral Sukat, kasama natin.
Magandang umaga.
September.
September 17, may araw ng Miyerkules. O, dito tayo sa may Varona.
Alright.
Tignan mo, wala na madaanan, no? Kabilaan pa. Tanggal mo lahat yan.
Ayun, pag nilatag, dali.
Lagay mo na yan, ano? Sa inyo ba to? Tanggal.
F. Varona, corner Pacheco.
Wala din motor nila. Uy, bilisan mo naman kumilo.
Pare, tanggalin mo nga ito.
Nako, mukhang nadali to. Puro tambakan ng mga sidecar pala ito. Parkingan.
Luluwag to. Paluluwagin natin.
Kabilaan pala to, Jen.
Tingnan mo naman to. Kalyeng kalye, di ba? Gusto yata, ariin na yung kalye. Gusto ariin yung kalye. Tanggal mo naman.
Ito, nadali na pala to. Dalawa, dalawa. Mukhang dalawa ang dali. Dalawa ata ang dali ngayon. Tingnan natin.
Yung isa, patanggal mo isa. Sige na, tanggalin niyo na isa. Pero yan, kunin niyo yan. Para mabawasan niyo, bawasan, bawasan. Gawa, tanggalin niyo laman ito. Papatanggal niyo laman.
Burgeran pala to. Ito, pinapatanggal lang yung laman ni Heneral Sukat pero nakabantay na si Kuya, kukunin na yon. Pati ata ito, mukhang madadali. Tapos ito nga mga sidecar dito.
Kausapin mo muna si General Sukat. Kausapin mo nga si General. Kausapin mo nga si General. Ako malilintikan sa'yo. Kausapin mo na si General. Ano nasa mama?
Ito nakakambyo yan?
Kausapin mo nga. Kasama kita.
Sige, tulak mo. Ay, manibela, nakalock. Okay. Nakalock yung manibela.
Ito, hindi taga rito? Hindi taga rito?
Tiga rito yan.
Ah. Ito pala, hindi taga rito. Nadali yung...
Ginagawa niyo parkingan to, oh. Hindi.
Tatakbo na nga ako sa bahay, para mag-jacket ako eh.
Ginagawa niyo parkingan eh. Alin ba sa'yo dyan? Oh, huwag mo na pati, huwag mo pabalik, ha?
Oo, hindi na babalik. Susubukan sa bahay.
O, sige.
Salamat.
Ito, again, hindi taga rito may-ari.
Ito, hindi raw taga rito. O, yun, ang dali.
Oo, okay ah.
Nakalaki manibela.
Ito na lang sa ano yan. Papatong na lang ito sa ibabaw.
Pucha, puro tae, oh. Nakapakata ako ng tae, ah. Puro tae. Ginagawa ang parkingan ito, dali na to. Hindi nabibitawan ni Boy Maso yan.
Ang pinakaano namin. Sabi ko pag sinabi ni General pa ba? Tali na lang natin. Hindi, unahin natin ito, tatali. Unahin to, unahin. Angat na lang natin, kuya. Teka lang. Hindi, angat dito, tatali.
Yun ang nagtatagal. Pagka ganyan may mga laman yung loob, siyempre kailangan mong tanggalin. So doon na tayo magtatagal yung trabaho.
Pare, sakay nyo na kagad. Nakakapag-prepare na yung nandun eh. Sakay nyo na, sakay nyo na. Sakay na, sakay na. Sakay nyo na. Sakay nyo na, oo, oo. Wag, wag. Eh, tagal nyo eh. Oh, tayo, halika na, tayo.
Hindi na matatanggal ito dyan.
Balikan natin yan. Halika na, halika na.
Hindi, mamaya na lang.
Pag babagal-bagal ka kasi sa clearing, medyo makakapag-prepare na yung nasa dulo.
Din po sa aming kapwa. Nagpapasalamat
Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng F. Varona. Yun. Yun yun. Maganda, no? Plus ba yun?
Ibay mo! Ano? Yun, ibay mo! Ibay mo! Ibay mo! Turo mo! Kunin mo aso, kunin mo aso.
Joma lang po.
Nasa na sa kalye.
Brak, sira agad ah. Yun.
Tayo mo lang ha, tayo mo. Titignan ko lang dito.
Bolt, bolt cutter, bolt. Bolt cutter, bolt cutter. Kailangan isa.
Jerry, nasan yun, Jerry?
Itong gatang ba to? Ito, kanino yung mga yan? Patanggal yan.
Alis mo po, sir.
O, ngayon na, ano? Paano?
Paano mo nga kay Joseph?
Patanggal yun, patanggal.
Yan nandun.
Yan, kanino yan? Okay. Tao mo.
Wala na yan eh.
Jogalon! Jogalon! Batang demolition! Pasok.
Wala nang pasok.
Alin ba?
Wala nang pasok.
Ipatak mo yan. Patak.
Ito, pinapahila ni General.
Itong gatang ba to? Oo, ito yung may reklamo. Next, tanggalin nyo nga ito, next. Next.
Dali na tong e-bike na to. Saka yung mga nakaharang doon. Dito tayo, pitong gatang naman.
Taking, kumilos ka naman, taking! Puro hawak mo, ball cutter.
Ito dyan, oh. Kausap mo.
Okay, ito yung ano, no? Ito yung pitong gatang, no?
Yung kalahati at saka diretso pa.
Oo, ito ano eh. May reklamo ito eh. Ito yung pitong gatang.
Pitong gatang.
Hanggang saan yung pitong gatang?
Diretso pa at saka dito kalahati.
Ito, masagana.
Oo, ito yung may reklamo yung pitong gatang. Tanggalin yung lola. Tanggalin yung lola. Ito yung dito.
Ako, ano ko yung ano barita? Barita lang.
Tanggalin yung mga tao. Tanggalin yung mga lola yan. Mga lola. Pati yan, yung mga yan.
Kunin nyo, kunin nyo. Rod, Rod, kunin nyo, Rod, ha. Nay, ba, sinakop nyo na yung kalye, oh. Eh, dapat noon pa, tingnan nyo, may reklamo ito, kaya ako pumunta rito, nireklamo, ha? May reklamo kayo. Hindi, ngayon na, tatanggalin, tanggalin. Pati mga motor, oh. Inari nyo na itong kalye, oh. John, tawagin mo yung tao, John. Inari nyo yung mga ano, eh, inari nyo na yung kalsada, eh. Tapos ito, yung ano nyo. Pati mga motor, oh. Sinarado nyo na itong kalye. Mas chairman. Oo nga. Pero lagay nyo naman sa tama. Yere! Kunin nyo. John, John. Kunin nyo, Lona. Che! May nirereklamo ito. Walang daanan dito eh. Huwag nyo na palagyan dito ito. O kaya iurong lang doon. May reklamo eh.
Sinakop na yung buong daanan dito.
Kunin nyo nga yan. Paano nyo yan? Yung lamesa na yan.